Kami ngayon ng Zambales. And time check. Wala, 3:03. So, ito lang si Lj, nagpa-prep lang. So, try natin to. So, let's go!
Dito na kami ngayon sa San Marcelino, Zambales. Time check, 7:50. Ano oras tayo umalis sa atin? 3:30.
3:30 ba?
Oh, hindi. Oh, naka-roll na kami. Kasi ano eh. Ang tawag mo nga dun?
Akala ko later kasi medyo late ko dumating eh.
Hindi, nagpagas kasi kami. Nagpagas kami. 3:30. Tapos
3:30 kayo umalis. Ano oras usapan?
3:30, nandun na.
Usapan, usapan, alas 3 ah.
Oh, so San Marcelino, tapos 1 hour away pa. 1 hour away pa, no?
Yes, yes.
Tapos andun lang sila, ang mga kasama namin, sila RB na bumibili sa palengke. Kasi ito si John. Tapos yun yung kotse nila. So, dalawang kotse lang kami. Maganda ang weather ngayon.
Sobrang liwanag. Dito kasi po.
Maaraw. So, mamaya na lang.
Bili kami kape. Hello, hello, hello. Morning. Wala lang.
Good morning.
Anong oras na? Time check. Mga 1:55. Pero di pa kami nagla-lunch. Yan na yung setup ng tent. Jade, gutom ka na? Gutom na si Jade. Sila John, sila Rose, tsaka si Jade, sila Emil, tsaka si Lynn, tas ito yung sa amin. Tapos, andun sila ngayon nagluluto. Malawak din yung camp. Yan, may mga kubo. Tapos, ayan, ayun yung campsite. Malawak siya. Tapos may mga cabin for glamping. Tapos may mga pwede kang mag-set up din ng pangkotse. Tingnan natin kung ano yung ginagawa nila sa dito.
Mag-ambag na ako.
Anong ginawa mo?
Hilaw yung kanin. <laughs> Ako, ano yung ambag ko?
<laughs> Ano ambag mo?
Ba't may ambag? Mangga. Hilaw nga lang.
Mangga?
Pinalupan ko yung mangga.
Anong ginawa mo sa mangga?
Pinalupan.
Tinalupa mo. Ikaw, anong ambag mo? Ikaw, anong ambag mo?
Nagluto din ng adobo.
Adobo.
Adobo?
Adobo yan. Malaki ambag niyan.
Weh.
Pwede na ulit isama.
Ako nagbalat ng bawang
Tingnan natin kung pwede na mag-asawa. Ikaw, anong ambag mo?
Pwede na mag-asawa.
sibuyas.
Pwede na mag-asawa?
So yung sa uling.
Ba't nilalagyan ng asin? Ay, siguro iniinit.
Sabi ni Rose.
Hindi ko alam. Kaya tayo bumili asin para dyan.
Para sa madaming asin.
Kaya wala ang dami.
Hindi nga, bakit nilalagyan nga ng
Kaya marami tayo.
Mamaya gabi ulit.
asin?
Para maluto.
Para maluto? May science ba behind that?
Mm-mm.
Wala.
Wag mo na, sige, tanungin mo doon sa mga sinasabi mong followers mo.
Sabi na matatanda. Science ng lola niya.
Ay, ilan nga viewers mo?
133K.
Lugi. Lamang ka ng 33K. Hindi pa natin reach yun.
Viewer saan?
Sa TikTok.
Dito kami ngayon sa Botolan, Zambales, featuring Maragaha Campsite. Dapat ikaw nag-introduce ng lugar eh.
Nandito kami ngayon sa, saan nga to? Botolan?
Botolan, Zambales.
Botolan, Zambales sa Marag. Ano, kanina pa ako nabubulol dun.
Gaha.
Maragaha.
Yeah.
Maragaha campsite. Ayan. Tapos, yun. Basta napakita ko sa inyo yan kanina. Si John. Tapos si Lala, kapatid ni Lynn. Si Ubeng. Tapos si Lynn.
Wala, hindi talaga.
RB.
Tapos si Rose. Uy, buti pa ito nakatulog na. Nakakaidlip-idlip, oh.
Padami na yan.
Sarap. Sana all.
Sarap.
Makain tayo ngayon ng ano,
Cute nga.
sinaing na bigas.
Ayaw mo pa kumain mamaya.
Bigas pa rin.
Pakita mo ha.
<laughs> Interview natin si Rose.
So, walang masama kapag sinubukan.
Anong
Rose.
Ano, kumapit na siya dun sa asin na nilalagay para lang maluto at makakain na.
explanation mo dyan?
Ano na yan? Keep the faith na yan.
From, oo.
Pero di nyo ba alam yung ganyan?
Hindi.
Hindi ko alam yung science behind that, pero yung matatanda,
Alam ko din yan eh, na may ganyan eh.
Yan yung ginagawa ng nanay
nilalagyan nila
Naglalagay lang kami ng
ko eh. Asin sa baon, yung kanin.
Para?
para
Hindi ba paano?
Di mo panis yung kanin.
Oh! Sa Tupperware.
Kasi di ba asin, preserve.
sa mismong kanin?
Sa Tupperware.
Sa mismong kanin?
So eto, nilagyan ng asin sa takip ng kaldero para hindi mapanis yung kaldero.
Para maluto.
Ganun yan.
Oh.
<laughs>
Sa mismong kanin o sa baunan lang?
Sa baunan.
Dun sa baon, tapos lalagay mo yung kanin.
Eh di maalat yung kanin.
Oh.
Lagyan mo na lang ng tubig, ulam.
Sa yelo lang alam ko yung science dun eh.
Oo, hindi natutunaw.
Hindi natutunaw.
So Lynn, kung magiging aso ka, anong breed?
Wala.
<laughs> Magiging aso ba si Lynn? Aalagaan mo ba siya?
Kumakain ka ng tayo.
Kahit kumakain ng tae. <laughs>
Hindi, ano, magpapakis ka pa rin ba? Kahit alam mo kumakain siya ng tae.
Pwede na ito na rin doon. Pa, ayan, hindi yan.
Si RB ang nagsimula, si Rose ang tumapos.
Wala, ikaw nagluto niyan.
Hindi.
Nakalagay.
Ano yung explanation ni Rose bakit nilalagyan natin?
Wala lang. Sabi lang ng nanay ko.
Wala.
Pero iba kasi explanation niya.
Yung
O, paano kayo?
kay Emil, mas may ano, mas scientific.
Mas may sense.
Mas may sense.
Ayun, preparing dinner na.
Kaya inaapi eh, no?
So, anong pine-prepare nyo dyan?
Hmm?
Ano ang pine-prepare?
Naaapi ka ba, kuya?
Chef Jan.
Hindi naman. Mag-prepare tayo ng inihaw na tulingan.
Anong meron dyan? Wow!
Tsaka bangus. Na inihaw.
Wow!
Ano yung mamaya guys yung dinner namin? Ah, di ba?
Wow!
Time check. 11:12. So, break camp na kami. Nag-break camp na kami tapos may mga dumadating na din. Then mag-check out na kami after this. So, yun yung campsite. So, ayun. Thank you!